Ah, galing.
Burda talaga, bro.
Nakaburda pala na fabric.
Kahit ito, bro.
Dito tayo sa kahabaan ng Congressional. At kasama natin si Boss Chuck ng Decal Republic. Ayan yung Dodge niyo. Pogi. May pupuntahan tayo. Malapit lang dito. Samahan niyo kami. Let's go! Ay, dito tayo sa flagship store ng D B T K. Ayan si Boss Lionel. Ayan yung F J nila, napakalupit. At yung mga friends natin from Stealth Image. Ayan o. Display sila. Ayan si Kevin. Mamaya pasok tayo sa loob. Tingnan natin yung Ikigai release ng D B T K. Ayan na. Yung B R Z. Miss Dex Diaz. Harap din syempre ng Decal Republic. Yun o, D B T K, what's up? Ayan si Kev, set up pa ng flag niya. May gashapon. So, ayan. Yun o, ganda ng store oh. Ayan. Ilang araw niyo ni-remodel?
One day.
One day lang!
Kahapon, kahapon.
<laughs> Kahapon lang.
Pati kanina.
Ah, ano po? Ayan yung mga merch ng D B T K.
Solid to, bro.
Gusto ko yan. Ito yung bago nila release, di ba?
Cherry blue. Ganda, ah.
Ayan, no?
Itong buong collection, bro, nasa harap.
Solid.
Yan, lahat bago yan pa rin.
Ah, lahat to bago.
Ito, ito, ito. Ito yung Japan collection.
Ito yung jacket na nag-trending.
Yung hoodie.
Ah, ito yung pink hoodie. Oh, ganda, oh. Yes, sir.
Saka hindi siya print lang.
Ah, galing.
Burda talaga, bro.
Nakaburda pala na fabric.
Kahit ito, burda. Paano nagawa yung parang may shading yung pink, no?
Oo, para may gradient yung pagka-pink niya, no?
Dahil sa, ano yata,
Yan.
Gusto, gusto ko to, lalo na yung sticker na ginawa mo, bro.
sinulid. Ganda. Ayan. Ito yung bago nila.
Na naalala ko ito,
Ikigai Collection.
opening yung ano, yung
Ayan, check them out dito sa flagship store ng D B T K. So again, congratulations sa D B T K. Etong collection nila na Ikigai is very inspired sa Japan. Dun pa sila nag-photoshoot nitong collection na to, biruin nyo yun. Tsaka itong ang store nila, very inspired sa Japan. Congratulations D B T K. Isa to sa mga sumuporta sa atin nung Hoonfest. That's why susuporta din tayo sa kanila. So yun no, galing tayo sa D B T K flagship store dito sa may Shorthorn, Quezon City. And congratulations to D B T K for the release of their new collection, the Ikigai Collection. Check it out sa flagship store ng D B T K. Ngayon mismo. So I'm posting this live today. So next up, Philippine Motorsport Expo. Sa Skyway na lang tayo. Kita-kits tayo sa Blue Bay Walk in a while.
Bitch, I like jet skis.
Bye-bye!
I like getting money, making shorties come and neck me. I like drinking forties with my mom.